Ayan po, sa episode na ito, ano po, titiba po tayo ng saging, oh, yung mga senyorita po. At saka po, tatanggalan po natin ng puso. Oh, ang dami po dito. Oh. Yan. Ay, mataas-taas yung isang iyon. Kakailangan na, kakailanganin natin ng ano, hapunan. Ayun, hindi pala. Oh. Abot pala. Atin po munang hihimusuan na rin. Ay, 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 dulas. Oh, yung. Yan po yung mga senyorita. Saging na pula, mataba-taba na rin po. Yan, ay pa po. Ang saging po, pagka hindi nailipat po baga, sadyang nababaysot yan, o po. Baysot na baysot na. Kaya ho minsan, hindi ho natin pinanghihinayangan yung pag ano natin, yung pag uh, tanggal po ba ng mga suwi. Aho. Nabaysot din po naman, ayun din ho ang kinalalabasan. Oh. Doon pa po tayo sa kabilang banda-banda doon. Ayun, ari yung isa, oh, hinog na, oh. Oh. one zero. Hinog na nga po pati. Mm. Mm. Meron na po tayo isang tuunan. Oh, yung isa nakakubli, oh. Hinog na rin. Oh. Yeah. Mm. Naliit na po ang ano, ang, ang bunga. Titibain po natin ay yung mga hinuglaang pala. Aray saka ating ipapa-order, wala po ngayong order ay. Mm. Hihimusuan natin. Marami rin. Oh. Yan, laki serbisyo na po ng ating mga saging.
Dami oh. Ito pa po oh. Ya, ito po ang update sa ating mga saging oh. Siguro po mag-upgrade pa rin tayo sa saging oh. Ah, baka po kukuha tayo ng lakatan naman oh. Yun po ang isa pa rin sa nakikita kong okay din po naman to pang mabilisan oh. Pero kung lakatan kahit medyo matagal, may presyo siya. Oh. Yun po ay itatanim natin. Kung mapansin niyo po yung tanim natin ng papaya, pwede natin singitan niya ng ano, ng lakatan kahit pa ilan-ilan piraso po. Ito pa oh. Pag po titiba tayo sa banda-banda dito, hindi ko na po tatanggalin uli ang katawan. Pulangga sa taas. Hindi na po natin tatanggalin yung katawan at gawa po ng pakabagan din. Yun, may ibon po. Oh, may ibon po dun sa banda doon. Mm, nangangain ng ano. Yun. May ibon. Yun po oh. Kakatuwa. Nandiyan po sa kakahuyan. Oh. Dinig niyo po. Nandiyan po sa kakahuyan. Nangangain po na rin mulberry. Kaya po pala nung nakaraan, maraming uwak dito. Yun, ari pa oh. Saging. Uh, nagkabog pa. Ari po yung ating mga senyoreta. Dami rin nalaglag eh. Ito pa po sa kabila.
Magkasanib po rin. Sobrang dami po natin pananim na senyorita. Oh. Ah, ay, kahit daang kapuno po. Isang puno ay pwede siyang makuhaan ng mga apat hanggang limang suwi po. Dami. Pero tayo po naman may mga nabahagian din na, na rin yan. Yan, katulad po ni na Kuya J C. Yung iba, sino pa nga ba? Yung iba po dinalang Bulacan ay. Yan. Yan ang ug-ug. Ah. Nakakatuwa po. Napakabilis pong kumapal. Yung mga saging doon sa kabilang banda-banda po doon. Bala ko rin pong tamnan pa ito ng saging eh. Yung po bang lahat ng tambakan ng damo, bala ko po itamnan. Oh. Yan, kamukha po nito. Dito sa gilid, tatanim tayo. Lakatan, ano po, pabor na pabor. Yun nandun natin pong tatanggalan na ng suwi. Yan, katulad po nito uli. Yan po mga damong yan, itatambak ay doon na sa sagingan. Kaya posibleng napakataba po na nagiging resulta ng ating saging. Mm. Ari po ang first bunga ng ating saging din sa gilid. Mm. Kahit po tanggalan pa natin ng isang. Minsan po ay hindi ko na rin pinanghihinayangan na mabawasan po. At gawa po ng yung ibubunga niya ay doon na tataba po. Oho. Yan po ay kung hindi ko man natan-, natansya doon sa tanim po natin na nung itinanim natin. Kumbaga ba'y seven to ten months po yan ay. Ibig sabihin po, kung nag ten months na ito, yan po naman nasa ating video. Ganito na po karami yung naging suwi niya. Oh. Yan. Bilangin po natin. Oh. Kahit na ten months na, hindi po ba seven to ten months, ay di may bunga na po yun. O, ay di naging suwi na na rin. one, two, three, four, five, six, anim na po. Oh, anim na po, napuno na. Oh, siguro po halos lahat ay ganun. Siya yung mother plant, tapos ay nag-anim na suwi na. one, two, three, four, ay anim din nga po. Ganyan po kabilis dumami ang senyorita. Oh, katataba pa. one, two, three, four, five, six, pito pa nga po ari. Nakakatuwa po. Pero kung lakatan, yung sabi kong plano natin lalakatanin, pwede rin naman ho siguro. Sa lakatan ano. Medyo matagal-tagal nga lang po. Yan po ay pinaka-windbreaker ng ating taniman. Oh. Kung magtaniman tayo dito, dami pong uwak. Oh. Kung magtaniman po tayo dito, masasangga ng mga sagingan po ang ating taniman. Kaya po tinanim natin yan sa gilid. Oh. Yan na po ang pinakalikod ng ating taniman. Ang taba po nito, parang nakukuha din nga yung mga sustansya po. Oh, nung mga pinag-anuhan. Kumbaga, sinare ko po sa inyo kung ba't yung kanyang kataba. Yung mga damo po, ay di dyan nga po napapatambak. Yan, kamukha po nito. Ito po nakatambak dito ang mga lupa. Ah, mga damo. Ganito po, anong nangyayari dyan? Daming uwak, oh. Yo. Ito na po ang nagiging silbing pataba natin, oh. Yan, yung mga ganito, oh. Matataba po ito. Ba, nalimutan pa rin kamuti, oh. Buti gumala tayo din.
Yun po yung ating saging, pero pag nilagyan naman natin dito ng mga saging pa, parang magkakanlungin po naman ano. Ano nga kan desisyon natin dito? Kapal lang naging patabaho natin. Oh. Yan. Ariho, lahat ay pataba. Kaya po garbong-garbo ang mga saging natin. Oh, tiyan po. Oh. Kita na nga din sa papaya ay. Oh. Kung gaano kagarbo. Binabala ko po yung sangatan natin ng ano, ng lakatan sa gitna ay para naman susukal. Ano nga kaya? Papaya naman para hindi siya nakakatabing na maigi. Ano po? Mm, yun po ay lahat yun ay saging. Kumakapal. Pabor na pabor yung lupang hinakot po ay. Oh. At ang isa pa po, nakakatulong din yung mga lupa natin, eh, ang mga damo po natin na sa pampabilis po ng trabaho. Kaya ho itinatambak natin sa sa mga gilid po. Oh. Yan, kumbaga isinare ko lang po sa inyo yan at gawa ng di po ba't kung bakit nga napakabilis dumami po ng ating saging. Gawa po ng mga ganyan. Oh. Yung po mga saging na naroon sa gilid na yun, lahat ay tinatambakan po natin. Kumpara nakalagak lang po sa gitna. Oh. Pinakamulching na po niyan, oh. Kagaya po noon, paglilinis noon sa sagingan lahat mapapapunta yun. Oh. Ayan, ay paano po? Yun po ang aking pinag-iisipan, yung lakatan. Pwede rin po para mas maganda-ganda sa bentahan. Ma- may, may price, oh, may presyo siya. Yan, ingat po ang lahat. Tayo po tumiba ng saging, oh. At saka ng himuso, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.